Ilang ulit ko bang sinasabi na hindi gawain ng matinong babae ang sinasuggest mo?
Ang K J mo naman, gusto ko lang maramdaman ang mga labi niya, ang init ng mga yakap niya. Masama ba yun?
Hindi ko kayang pinagsasabi mo. Oo, mahal ko si Miguel. Pero ang totoong pag-ibig ay makapag-iintay.
Ewan ko sa'yo. Tatanda kang dalaga sa ugali mong yan.
Guys, kipaghalikan na ba kayo sa mga boyfriends niyo?
Uy, babae! Bakit mo itanong yan?
Siguro, natikman na niya ang tamis ng unang halik.
Tama yun.
Uy! Huwag kang magkaila.
Oo nga.
Huwag kayong ganyan.
Uy, sobrang cheesy!
Tatanong lang naman eh.
Whatever. Whatever.
Ano man yung pinagsasabi niyo?
Hello, mahal. Thank you. Oo nga, pero nang makita ka lang, nawawala na ang pagod ko.
Mahal?
Oh, bakit mahal? May kailangan ka? O may problema ka? Ano nangyari sa'yo? Huwag mong masamain, mahal. Di ba tayo nagsumpaan na dadalhin kitang malinis sa altar? Mahal, kung kailangan mo ng tulong, magsabi ka lang.
Kakambal lang kitang naturingan. Magmula ng mga maliliit pa tayo, puro kapahamakan lang ang dinudulot mo sa akin.
Kasi nagpapakabirhen ka. Tandaan mo, Liwayway, ko ay ikaw. Ikaw ay ako. Kambal na hindi pwedeng paghiwalayin. Kung mahal mo si Miguel, alam kong alam mo na mahal ko rin siya.
Si Miguel ay akin lang. Hindi ko papayagang mapunta siya sa isang katulad mo. Baliw!
May kasabihan tayo, Liwayway. Kung sa iyo ang unang halik, sa akin ang huling halakhak.
Hindi ko na matitiis ang pinaggagawa mo. Maawa ka naman sa akin, Halina. Kambal kita!
<laughs> Maawa? Sawang-sawa na ako sa pagiging anino mo lang!
Anong gusto mong mangyari, Halina?
Panahon na sigurong kumawala ako sa pagiging anino mo lang.
Hindi mo pwedeng gawin yan! Mapapahamak ang isa sa atin!
At hindi ako yon, Liwayway, kundi ikaw!
Maawa ka sa akin, Halina! Maawa sa akin!
Ano? Narinig mo yun?
Sino kaaway ni Liwayway?
Di ba't wala siyang kasama dito?
My God!
Baka napano na siya. Humingi tayo ng saklolo. Tayo na! Flor! Bilisan natin! Humingi tayo ng tulong! Puntahan muna natin si Liwayway. Humingi na tayo ng tulong! Ayun! Si Miguel, Flor! Dali, puntahan natin! Miguel!
Oh, Ana Flor! Bakit ka nandito?
Si Liwayway! Tara natin!
Bakit? Anong nangyari kay Liwayway?
Basta baka mahulog! Dali!
Bilisan niyo, Ana! Flor! Liwayway!
Liwayway!
Mahal!
Liwayway!
Mahal!
Gumawa tayo ng paraan!
Sige, sige, subukan niyo doon sa likod. Liwayway! Liwayway! Mahal!
Tayo na, pumasok tayo!
Saan si Liwayway? Bitawan mo siya! Sino ka?
Miguel!
Huwag kang lumapit sa akin! Liwayway! Gumising ka! Gising!
Niyo ako, saan ako dadaan? Ah! Tulungan niyo ako! Ah!
Walang makakalabas sa bahay na to!
Sino ka ba? Ano bang kasalanan namin sa'yo?
Lahat ng malapit kay Liwayway ay dapat sumama sa kanya sa impyerno!
Tulungan mo ako.
Wala na siya, Miguel. Akin ka na. <laughs>
Anong ginawa mo sa kanya?
Ginawa ko lang ang nararapat para tuluyan na tayong lumigaya. <laughs>
Sino ka ba?
Ako si Halina Miguel, ang kambal ni Liwayway.
Wala akong pakialam sa'yo. Hindi kita kilala. Si Liwayway ang mahal ko. Halimaw ka!
Pwes, kung hindi ka mapapasa akin, hindi ka rin mapapasa kanya!
Ah!
Mamamatay ka, Miguel!
Tawad mo!
Mamamatay ka, Miguel! Mamamatay ka!
Tama na ako! Tama ka!
Bitiwan mo yan!
Liwayway! Liwayway!
Miguel.
Okay ka lang, Liwayway?